Oh. Hello mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode ng ating fishing adventure. So linggo po ngayon, wala tayong ride sa Marilaque kasi kaninang umaga sobrang lakas ng ulan. So nag-decide na akong wag na munang umakyat. At ito sabi ko mag ano na lang tayo, magpi-fishing na lang tayo. So fresh water tayo mga master. Ah, uh, hunt tayo ng giant ano, giant tilapia. <laughs> Ayan, so pupunta tayo sa isang spot dito, malapit lang, hindi naman to malapit, sa may Bicutan, no? Sa ano, tawag nito, dun sa C six. May nakita akong spot dun eh. So pupuntahan natin yon. Ngayon ang magiging problema ko dito mga master, kailangan ko ng pain. So pag ganun kasing tilapia o ano, bulate ang kailangan natin. Maghuhukay pa ako ng bulate ngayon. Maghahanap ako kung saan merong bulate. Gusto ko lang nga lang sanang bumili kaso wala naman akong alam kung saan may mabibilhan. So hukay tayo sa mga lupain dyan sa may ano, sa C five. Ayan mga master, maghahanap ako ng mga bulate dito. Ayun oh. Wow, ang laki. Oy. <laughs> Malalaki pala bulate dito. Ayan, mga master. Ayan oh. Oh, halika dito. Laki oh. <laughs> Lalagyan natin ng lupa syempre. Parang ahas na to ah. Ayun. Oy. Dito ka na. Two. Tinamaan ko yung isa eh, oh. Sorry ah. Kailangan ko lang manghuli ng ano. Kailangan ko lang hulihin kayo. Ayun oh, laki oh. Yung mga bulate rito, healthy. Ah! <laughs> So, ang lawak na ng na ano ko, na bungkal ko mga master. Siguro okay na to. Marami na to. Hindi naman tayo magtatagal dun eh. So ayan, meron na akong ano. Meron na. Oh, teka, last na lang, last na lang. Ang lawak ng nahukay natin eh. Nandito yung mga bulate sa malalambot lang na ano, na lupa. Medyo basa-basa. Dito. Last, last. Ganda ng pang ano ko eh. Oh, wala na. Okay na to. So ayan, punta na tayo. Ready na tayo. Ito, ayan oh. Yung nakikita niyo yung parang ano. Dito ako nagpi-fishing eh, nung nakaraan. So ayan, punta na tayo mga master sa ano natin. Sa spot natin. Dala pala natin yung motor natin na ano, malaki. Sana wag umulan, no? Alright, let's go, let's go. Tayo sa ano, sa may, dito na tayo sa may Lower Bicutan. Ah, lalabas tayo ng C six. Diyan lang sa may ano, ano tawag nito? Um, Lake Shore. Yeah, meron diyan pre, pre spot. Ang mga nahuhuli nila dito, mga tilapia. Tingnan natin kung malalaki. Mga master, eto na tayo. Yan ang Laguna de Bay. Ayan, sa likod na yan. So, dyan lang tayo. Malapit lang ang pupuntahan natin dyan. Pagbaba natin dyan, tapos kakanan tayo. Merong ano dyan, pre-spot. Ang ano ngayon, wala yung sombrero ko na malapad, di ko nadala. Patay tayo nito mga master, napakainit dito. Wala po, walang silungan. Ito yung ano dito, wala dito silungan. Comment nyo nga sa baba ang pagkakaiba ng arroyo at saka tilapia. Di ko kasi alam eh. Alam ko yung plapla malaki. Pero pareho lang naman silang species, di ba? O maraming species ang ano, ang tilapia. So, yan, yun ang basta hulihin natin dito, tilapia. Tingnan natin kung maraming ano, nagpi-fishing. Ay, ang dami siksikan, mga master oh. <laughs> Grabe, ang dami.
Napakarami naman dito. Oh, ayan, nakita mo mga master. Oh. Diba ang dami? Ang daming nagpi-fishing dito. Mga master, sobrang crowded na dito. Magsasanga-sanga na kami dito. Mag ano na. Ah, lilipat ako. Okay rin dyan, maraming nahuhuli dyan. Oh. Daming nakakahuli. Doon ako sa dulo. Nagtanong ako kung pwede doon sa dulo, pwede raw. Maganda rin daw doon. Eh di doon tayo. Dito na lang tayo. Tapos doon tayo mag-ano. Ayun, laki dito, laki dito. Oh. Ano yan? Laki niyan ah. Dito tayo, dito na lang tayo. So ayan mga master, dito na lang tayo. Init. May mga naliligo dun eh. Ayan mga master, nandito na ako sa spot. Tayo lang dito. Ayan. Kita nyo naman. Doon kasi crowded na eh. So dito tayo. Ayan yung mga, may mga bata lang doon na ano, parang, parang namingwit din sila eh. So magsi-set up muna tayo. Ito, ano to? Bumubula. Dalag. Hito. So ayan. Pa-set up tayo ng ano natin. Taga. Oh, ito, marami ako. Ha? Pabigat? Meron ka? Yun lang. Taga lang meron ako. Wala, wala akong pabigat. Ang gusto niyang taga. Hmm, dami ako dito. Malalaki pa yung iba.
Dami. Marami din ditong ayungin, kuya eh.
Ha?
Maraming ayungin.
Oh. Anong ayungin?
Yung maliliit po na isda.
Ah, okay, okay na yan. Dami na niyan ah. <laughs>
Yan!
So, kailangan ko ng long cast mga master.
Set up natin. Bahala na. Tira tayo. So, ang isi-set up kong rod, itong mahaba natin mga master. Ito, ito. Itong pangmalakasan nating rod. Set up na natin to. Hindi na ako gagamit ng leader line kasi ang huhulihin lang naman natin tilapia lang eh. Kailangan pa ba ng leader line dito? Hindi na naman na siguro. Wala kayong tansi! Yun lang, di ko dala tansi ko. Bibigyan ko sana kayo. Huwag to, fluorocarbon to eh. <laughs> thirty. Mga master, gumagawa, gumagawa pa ako ng rig sa kainitan. <laughs> Sa gitna ng init. Kasi yung mga rig ko, hiningi ng mga bata. Eh, naawa naman ako doon sa mga bata, gusto mag-fishing. Binigay ko na. So, yun. Na-scam na ano ko, na tawag nito, nabudol ako ng mga bata. So, ayan mga master. Ayan, pumulupot pa. Long cast tayo mga master. <laughs> Nakahuli agad ako ng ano, dahon. Ano ba yan? Yan. So, dito tayo. Tirahin natin to. Naka-record ba tayo? Tatlong hook. Let's go! First cast. Ayan. <laughs> Ang layo. <laughs> Aso, ang layo no mga master. Di ko makita kung lulubog o hindi eh. So, ayan. Nakapaghagis na tayo. Kaso napakalayo, <laughs> master. Ang haba kasi ng rod natin eh. Tingnan natin ah. Tingin ko lapitan ko lang. Masyadong overkill naman yung ano natin. Master.
Ayun o, kuya.
Sige, huli mo na yan. Huli mo na yan.
Kailangan taga.
Asan yung taga mo?
Hindi ko nadala.
O ito, bigyan kita isa. O. Marunong ka ba magtali ng taga?
Ano ko na? Tatalo din ako ng taga.
Hmm. O yan, o. Huli mo na yan.
Thank you po.
Galingan mo ah.
So ayan mga master, sinet up ko na yung bait cast natin. Okay. Let's do this. Grabe oh. Dito naman tayo, dito, dito, dito. Dakmain natin mga master. Teka lang ha. Uy! Ayun oh, lumulutang lang oh. Ayun oh, ang amo, di ba? <laughs> Bato. Hindi tinuloy. Nila niya. Mm, yari ka. <laughs> Uy. Huli ka ngayon. Uy, good size. Ay, sumabit. Uy, good size. Very nice. one zero. Ayan ang master, ang laki. Pwede na. Ayos, naka one zero na. Baka yung isa ko meron na. one zero. Ayan oh, kita nyo, ang laki oh. Good size siya mga master. Laki no. Ayos ba?
Laki.
Ha! May huli na ako, malaki. Siyempre.
Nga yan, kuya.
Ha?
Ya. Paano ako, ya? Pahinga ko taga. Baka dito ya, meron kayo.
Wala na, taga. Wala na, wala na. Ana.
Ah! <laughs>
Ah, lalagay natin sa ano. Hindi, lalagay natin dito.
Kuya, ibaba mo. Ay, dito kasi oh. Al alam ko. Bulo ako sa bulote ko, mahuli sana ako.
Oh, tapos ilalagay natin yan sa tubig.
Sa tubig, di ba?
Oh, di ba? Tabi, tabi.
Dito mo, kuya.
Ay, inaano ka?
Doon, doon lang kayo. Mahirap. Tapos tali naman.
Hmm. Na mga master, ako lang nandito ngayon.
Dito tayo. Madami doon.
Ang dami na oh. Ang dami na namimingwit.
Saan? Saan? Dito, nandito.
one zero pa lang tayo.
Ayun, ayun, oh.
Good size yung nahuli natin.
Ang laki oh.
So, meron tayong bait and wait dito. Meron din dito. Sayang. Kala ko makukuha eh.
Oh, tingnan mo, nakuha ko dalawang malaki.
Tanga, hindi yan kaya.
Gugulo. Kanina ako lang mag-isa dito, ngayon ang dami na.
Ay, kapigwit na.
Mga bata oh.
Kuya Wes! Kuya Wes!
Hanggang doon sa kabila, ang dami na. So nakakaisa pa lang tayo, no? Pero malaki.
Kailangan ispalaparan. Itong isa kong tail din, kailangan ko din sa pag pagsapalaran din.
Nakakabalik na yan? Hindi pa.
Nakakabalik naman.
Nakakabalik.
Itong sangpanor ko, wala pa eh.
Ay, ang galing oh.
Hello.
Oh, ang galing.
Ikaw pala nandito, boss?
Ako pa lang eh. Kanina pa ako lang dito eh. Malapit lang siya.
So, nilagay ko dito. Fresh to. Sana makatatlo tayo, no, na malalaki. Ito, laki oh. Oh, laki, di ba? Good size yan. <clears throat> Ang gulo kasi ng mga bata <laughs> dito. Kanina, ako lang mag-isa dito eh. Ay, ang dami na eh. So, dito, dito sa pinestuhan ko mga master, parang hindi ganun kaano yung kagat dito ng ano, ng tilapia. Meron, meron naman, kaso lang ayaw yata nila ng pain kong bulate. Nadidirtihan yata sila sa bulate ko. Dirty. So, mga bata dito mga master, medyo maaga silang namulat sa pamimingwit kasi nasa gilid lang sila ng ano eh, lake eh. Ayun. Ah, may huli na kayo?
Napaka... Ano yun? Bago nga lang eh.
Ah, naka.
Yung kanina, yung umaga, lalaki ng huli nila.
Malalaki? Doon?
Oo, lalaki.
Doon. Saan dito? Doon.
Doon lang.
Sa kabila.
Palubo.
Floater natin, linubog na. Mm, ayun na. Ayun na. Ay, wala. Ayun. Ano to? Maliit lang. Maliit eh.
Kaya nga eh.
Okay, pakawalan natin. Kawawa naman. Lalaki pa to eh. So, maliit lang, mga master.
Pakawalan mo yan, ya?
Oh, maliit eh.
Ya.
Pag,
Akin na lang, ya. Huwag na yan, huwag mo na yan ya ibigay ya. Pag na lang ya.
wag, pag, pag maliit, papakawalan nyo.
Papalakihin ko yan.
So, ayan, papakawalan natin, maliit eh.
Pakawalan niya nga eh. Bye-bye!
Lalaki para lumaki pa. Kasi pag, pag inano nyo, hindi na, na wala nang chance ang lumaki yun. Ayan na. Ayan na, lumulubog-lubog na. Ah, lumulubog na yung ano natin, floater. Kaso lang nawala eh. Ang kukulit ng mga bata eh. <laughs>
Bebot! Oh.
Nalang. Amin Yun na kuya.
Pag maliit, papatin eh. Huwag yan.
Ano yan?
Pakawalan niyo yan.
Yun na.
Maliit eh.
Ya, amin na lang ya.
Kuya, okay na lang yan, ya.
Ya.
Maliit eh. Pakawalan natin.
Binigyan ng taga, kuya eh.
Hindi ya. Sige na ya.
Yun na lang, kuya.
Ya. Ya.
Ya.
Ya, dito ya. Ya, wag ya.
Gusto niyo ba to?
Pakawalan mo ya.
Hindi, maliit to eh.
Ya, dito ya.
Ya, sige na, ya.
Ay!
Ay, sorry ya.
Ay, wala na.
Sige na kuya.
Maliit, wag. Papakawalan niyo pag maliit, huwag niyo sasayangin.
Paano tayo yelo?
Eh, tinumba mo eh.
Di kami nagtumba yan. Ayun, yung singkit. Ba't uli ka kami? Akala ko hipon.
Ayan mga master. Nakakatatlo na tayo. Kaso dalawa maliit. Isa lang yung malaki. Banda roon ng kagat sa dulo. Malayo yung ano natin. Ko yun oh, linulubog na oh. Tingnan natin. Okay, kagatin mo pa. Hindi pa. Unti-unti. Ina, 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 ina. Kagatin mo, lubog mo. Ay, ayaw. Tinitikman-tikman lang yung bulate ko ah. <laughs> Sayang, nakawala. Bayan. Nakawala, nakawala. Kumalas, kumalas. Nakalasan ako mga master ah. Ano, meron na yata. Ah, wala. Kala ko meron eh. Lumubog na eh. Ay, maliit.
Ako na lang yan ya.
Maliit eh.
Akin na lang yan ya. Malaki na yan.
Maliit.
Ya, malaki-laki na din yan.
Hindi, pakawala natin, maliit eh. Pag mga ganyan, papakawalan nyo para lumaki pa. Hindi nyo naman kakainin to eh.
Kainin namin yan ya. Kakainin namin yan ya.
Kakainin nyo ba to?
Ako, sarap yan.
Masarap. Malaki lang eh. Ako yung
Malaki na din yan.
kain. <laughs> So, apat na. Huli natin. Tatlong maliit, isang malaki. Ang lansa na ng kamay ko. So, ayun mga master, dami namimingwit dito. Dami, no? Mga pati mga kabataan, no? Namimingwit, oh. Kanina ako lang mag-isa dito, di ba? Di ko akalain na pupuntahin pala ng mga tao to. Ina, ina, linulubog na yung ano ko.
Wala. Hmm, huli ka. Ay, maliit. <laughs> Ang liit naman ito. Ano?
Ayungin?
Ay!
Akin na lang yan, kuya.
Ay, ano to?
Ayungin, akin na lang yan, kuya. Yeah.
Ano to? Hito?
Akin na lang yan, kuya.
Hit, hito ba to?
Akin na lang yan. Lo, ano yan? Ano? Oh, hito yan.
Hindi.
Ayungin?
Hindi.
Hindi.
Hindi to.
Akin na lang yan, kuya.
Huwag na pakawalan natin. Maliit eh.
Ako magpapakawa, kuya.
Huwag na. Pakawalan to maliit. Para lumaki.
Paano yung pamingit ba? Yung naka, parang naka.
Hmm. Hito nga to. May tinik eh. Pag maliit, papakawalan nyo. Para lumaki.
Good ba?
Oh, bye-bye.
Biglang kumagat na naman eh. Nahuli na naman. Pag nahuli na. Yeah.
Ah, handaan lang ah.
Yeah. Ako ah.
Ayun, daming bulate.
Sa putol.
Meron na yata. Ay, wala. Parang ano, parang linulubog-lubog na yung floater ko ah. Teka lang. Oh, hindi pa, hindi pa. Konti pa, konti pa. Wala pala mga master. Hindi na huli. Sayang. Akala ko linubog na eh. Ano ba yan? False alarm lang pala yun. Kaya may mga kambing na dito, nanginginain, no? Dito pa rin ako sa spot. Dami, dami pa rin namimingwit, oh. At marami ng kambing. Ayan mga master. Tingin ko magliligpit na ako. Wala nang kumakagat eh. Puro maliliit eh. Ang daming, ang cute nito. Ang cute oh. Daming kambing dito. Hello. Hello. Uy. Ito na sila. Baka suwagin ako. Cute oh. Cute oh. Ayan, say, sa'yo na lang yan. Yung lalagyan, wag ah. Sa'yo na yung huli, yung lalagyan, wag. Tumal, ayan, isa lang huli ko malaki. Oh, di ba? Ayan, oh. Oh, ayan, akin na to.
Ah, may fish na, may fish. Look, oh. May fish siya.
Oh, di ba malaki?
So yun, binigay ko na lang yung huli ko dun sa bata kasi isa lang eh. Target ko sana tatlong malalaki kaso lang isa lang yung nahuli natin. Lima naman yung nahuli natin kaso puro maliliit yung ano, yung iba. So yun, bigay na lang natin sa bata, mas kailangan ng bata yun. So ayan mga master. Tapos na yung ating fishing dito sa ano, sa Lakeshore C six. Ay hindi, C six doon pala. Ito Lakeshore. Pero parang ginagawang area dito. Yan, nakita nyo marami mga tao. Yan. Maraming tao dito. Ayan, oh, dami rin nagpi-fishing. Kala ko ako lang mag- nagpi-fishing dito. Pagdating ng mga alas tres, alas kwatro, dumami yung tao. Hindi ko alam kung meron dito mga dalag. Tingin ko may mga dalag dito. Kaso lang, ano. Pero dito mga tilapia talaga nandito. Malawak. So babalikan natin to mga master kasi hindi ko nakuha yung ano ko. Hindi ko nakuha yung goal ko na makatatlong malalaki. Isa lang. So hindi ko na siya iuwi. Binigay ko na lang sa bata. So yun lang mga master. At successful naman yung ating fishing. Hindi naman tayo zero, no? Hindi naman ako na zero. Isang hito na maliit. Ganyan lang. Tapos apat na tilapia. Tatlong maliit. Isang malaki. So yun yung nahuli natin. Ayan. So uwi na ako mga master. Okay na yun. Maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood dito. <laughs> Pagsama sa ating fishing adventure dito. Okay naman. At least nasubukan natin. Kasi tinitingnan-tingnan ko lang to eh. Okay, napuntahan na natin. Kaya babalik tayo dito sa mga susunod na araw. Yan. Alam mo, libangan, libangan ng mga bata rito yung mag-fishing, mga master. Parang kahit yung mga maliliit na bata, merong mga ano, merong mga hook, merong mga mahilig sila mag-fishing. Nakakatuwa. Ayan o, dami mga bata. Kung yung ibang mga kabataan, cellphone dito, nag-fishing sila. May mga matat halo-halo, bata, ay maliliit. So, ayan o, dumadami pa rin yung mga nagpi-fishing dito. So, yun lang mga master, ako'y uuwi na kasi hapon na. So, kita-kita po tayo sa susunod nating adventure, sa fishing adventure natin. Hindi na tayo nasisiro ngayon. Professional na tayo, professional, international pa. Mga galawan natin mga master, pang international na. Ayan talaga mga professional pang international sa fishing.